Sire Toby TV, sama-sama tayo. Edukasyon, biyahe, pagkain, pagkain, punong-puno ng kwento. Halina't matuto, tuklasin ang mundo. Sire Toby TV.
Yun nga, beloved Visions, for today's adventure ay ako ay na wrong way. Imbis na pumunta ako sa Calabarzon, sa Lipa, I mean sa Batangas City, ay dito ako napunta sa SM Lipa City. Dahil ako sana ay pupunta sa Monte Maria. So nung nagtanong ako dito sa mga driver, ay nako, malayo pa nga daw yon at sana sumakay ako ng bus papuntang Calabarzon, which is meron naman dito sa may terminal. Ang kaso nga, ano oras na? Pumunta ako dito kanina alas 2, dumating ako ng alas 4 ng hapon. So hindi ko naman akalain na malayo pa talaga dito yung Monte Maria. So what I did, naglakad-lakad na lang ako dito at blinog ko itong area na to kung saan sasakay na sana ako papunta sa SM Calamba. Pero I decided to stay muna kasi total nandito na rin naman ako, eh maghanap-hanap muna ng pwedeng mapasyalan dito mismo sa SM City Lipa. At yun nga, ako ay nagdiretso na dito sa exit ng terminal papunta sa loob ng SM. Napakalawak nito kasi itong kabilang side puro tricycle lang na umiikot dito sa Lipa City. Marami rin ditong food stall at kanina nga ay ako ay nakapag food trip. Kumain ako ng taba ng baboy na pinirito, kumain ako ng lumpia, kumain ako ng kwek-kwek, kumain ako ng toasted siomai. Ang daming pagkain doon sa terminal at may malalaki pa ang chicken doon. Pero sabi ko baka sumakit yung tiyan ko sa dami ng kakainin ko. So ayun. So habang naglalakad ako dito, ayan, inano ko lang tong cellphone kasi napakalaki, nakakahiya sa mga masasalubong ko na naglalakad. Sabihin nila, vlogger yan. Ayun, so I decided to hide my cellphone na lang. Hawak ko siya pero habang naglalakad. Kaya sorry sa quality ng video habang naglalakad. Pero naka-stabilize naman na ito. Salamat sa Google. Ayan. Napakaganda nga pala sa lugar nito kasi napakalinis. Wala kang makikita ng kalat. Tsaka kukunti yung mga tao dito. So dumadami lang yung mga tao kapag lalabas na dito sa exit ng SM. So dito nga patawid na ako. Ang isa lang napansin ko dito, walang gwardiya na nagta-traffic mismo dito sa exit ng SM. So, ayan yung view dito. Ayan. So, papasok na ako. Kasi hindi ako makapasok kasi ayan, may dumadaang sasakyan. So, nag-intay pa ako kanina ng pagtigil. Kasi kanina sunod-sunod yung mga dumaan bago ako makapasok dito sa SM. Kung napapansin niyo pala guys, yung outfit ko kanina, ito yung ginamit ko na nagninong ako sa kasal kanina alas 9 ng umaga. So natapos kasi siya ng mga 11, kaya I decided na gumala muna ngayong hapon. Kaya lang, na-stuck din ako kanina sa church kasi inabot ng almost 1 p.m. yung online class ko. So habang may kinakasal kanina, naka-online class ako. Buti na lang ninong pala akong kanina sa kasal at hindi ako nag-assist kay pastor kanina. So dito nga sa taas ng SM ay tiningnan ko kung anong showing kasi balak ko sana manood na lang ng sine. Kaso hindi ko nagustuhan yung mga showing. Although magaganda naman, mga foreign movies na siya. Akala ko may MMFF pa. Kaya sabi ko, hindi na lang ako manonood. So kakagala-gala ko ng paningin, nasipat ko itong Miniso, yung Korean store dito. Sabi ko, tingnan ko kaya kung anong pwedeng mabili dito. Ayan, at nabudol nga ako ng pabango na worth 199 pesos. Napakabango niya guys. Dito lang yan sa Miniso. Marami sana akong bibilhin, kaya lang sabi ko wala nang oras. Kaya sabi ko, pupunta na ako sa terminal, uwi na ako ng Calamba kasi baka gabihin ako. Yun nga, ginabi ako guys.